Hey, mga kalugit, good afternoon, good evening kung saan ka man sa sulok. Tingnan niyo ang bahay ko mga kalugit, oh. So ayan, nag-stuck ang tubig sa taas sa kisame ko mga kalugit. So nandito ako sa una kong bahay. Ayan, sinunog ko yung mga ano dito, yung palibot.
Mga basura.
Diyos ko, hindi na alagaan, hindi na asikaso yung bahay ko.
Basura.
Maraming mga nalik ang mga ano ko, nalik ang tagyon, ang mga tubo ko.
Tubig.
Ti, kami dito. So ayan, tingnan niyo mga kalugit. Ayan, oh. So nalik yung ano ko, yung tubig ko dito mga kalugit. As in, grabe kayo mga kalugit ang bahay ko. Kapag hindi maasikaso, ay! Ayan, tingnan niyo, oh! Oh, Diyos ko Lord! Tingnan niyo, hindi maasikaso ang bahay ko. Napakarumi ang bahay ko. Hindi nasikaso, ginawa. Tingnan niyo yung bahay ko. Budiga na! Ay, Diyos ko, babo! Budiga na ang bahay ko dito. Ayan, tingnan niyo, oh. Oh. Ayan, yan. Oh, hindi nasikaso ang bahay ko.
Nasikaso naman.
Ay. Dito naman tayo. So marami silang tubig dito. Nag-stock sila dito, no? Ayan. Tingnan nyo mga kalugit. Grabe. So ayan. Grabe kaayo, no? Kakarating ko lang galing sa Sultan Kudarat. Pumunta ko dito. Ayan, nagluto sila ng ano ni giluto nila. May gasol ni sila. Ambot unsa ni gasol nila, no? So ayan mga kalugit, dito tayo. Giasikaso ni Kuya Rene. Hmm. Ayan, hindi ko alam kung binili niya yan o tinago niya sa baol, kinuha niya lang. So ayan, tingnan niyo. Diyos ko, nasa-stress ako. So ayan, basta hindi talaga maalagaan, no? Wanted! Sa mga gusto, sa mga pamilya dyan, ibigay ko na itong bahay. Ayan, tingnan niyo, oh. Oh, grabe kayo mga kalugit. Asikasuhin ko muna, tusukin ko muna yan, oh. Para hindi magbaha siya mga kalugit. Hindi na asikaso. Maraming leak ang aking bahay. Oh, Diyos ko, no?
Tubig, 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 tubig.
Ayan. So yung mga kalugit, grabe. Wala na asikaso ang bahay ko. Ayan. So taliin natin mga kalugit. Ayan. Ayan mga kalugit. Di na asikaso. Hindi ko alam kung ilan ba. Ayan. Wala gigalbot sa mga aswang ning ako. Why jud nila gigalbot aning ano ah, tanihi. Ay, bot.
Malapad pa ang lupa ko. Ilang ektar tong lupa ko. Oh, tingnan nyo. So hindi na asikaso mga kalugit. Mahirap talaga mga kalugit. Kapag wala may naglinis sa bahay mo. Hmm? Mahirap. Tingnan nyo. Ayan oh. Tingnan nyo mga kalugit. Ayan pa oh. Ayan oh. Mahaba pa ang paligid ng bahay ko. Ayan. So ginasprihan lang ni siya always mga kalugit para mamatay ang mga damo. Ayan, tingnan nyo. So, dito walisan natin para...
Anong puno to, love?
Ha?
Anong puno to?
Ha?
Puno ng alin?
Durian ito mga kalugit. Tinanim ko yan. Ayan, durian ito. Tingnan nyo oh. Malaki na pero wala palang bunga. Ginoo ko, putyong ang... Ayan. Sa mga nakatira dito, ha, linis-linis gid pag may time ha.
Naglilinis naman sila.
Oo, gani naglinis. Gusto ko linis talaga. Ayan, malinis na. So dito tayo pasok. Grabe. Tami ang susi, di ba?
Hindi yan.
Ha?
Hindi yan dyan.
Eh, para maayos ito ang ano, ang sa C R.
Eh, nasa salon yung susi.
Ha?
Ah.
Ay, ari na, bukas.
Bukas?
Ayan mga kalugi, tingnan nyo. Ari di ay um guba. Ari do ang guba. Oh. So yun mga kalugit, dito tayo.
Huwag yan, bahay ni Baboy yan.
Ha? Baho pulos.
Hoy.
Ito naman yung mga kwarto sa aking mga staff. Ayan.
Sa boys.
Sa mga boys. Diba?
Diyan yung susi. Dito yung susi natin. Oh.
Ha?
Dito susi natin.
Dito. Maganda man itong bahay ko. At least may mga tao.
Huwag mong galawin yan kay Baboy yan.
Mugani, butang nga rin. May gasol niya.
Wala.
Ay, wala. So, ayan mga kalugit. Tingnan natin, di pa andaron pa daw ang tubig. Ay, wala pa dyan, di ayo. So, ayan, wala nila na-lock dito. My God. Be. Ya, palitan ako sa gripo to ya itong dito sa C R. Wala di ay ito ayo ya. Ayo, lock ya lang. Wala di ay nila na ano. Abi na akong lock nila ko. Wala na nagatubod. Wala na.
Balik tagripo.
Unya na. Atong barato lang. Ay, oh. Atong barato lang. Ay, oh.
Lakas ng...
Wala daw.
Lakas ah.
Hindi siya mo. Ito barato lang ya.
Oh. Agripo.
Naiwan na lang nakabukas.
Ayan oh, tingnan niyo oh. Sira siya. Nasira di ay siya.
Oh.
Ah, sira pala. Hindi nakabukas.
Boss, pengin two hundred daw, pambili ng two hundred man sinabi niya sa akin.
Ah. one hundred lang na. one hundred.
one thirty daw. Oh, one thirty.
Oh, dumara. Oh. Resibo.
Wala bang barya diya?
Wala.
Bigyan mo ng bariyang two hundred.
So ayan mga kalugit, gatubod lang siya.
Love, okay na.
So, ano yun?
Love!
So ayan mga kalugit, tapos na. Pinakita ko na sa inyo. So i-off muna natin dito. Gatubod siya. I-off sa yan. Hindi baliktad. Oh. So ayan, thank you so much mga kalugit for watching. Ayan, malinis ng bahay ko. Ayan, malinis na, wala na mga masamang espiritu, mga bad spirit na nakapalibot.
<laughs>
So ayan, thank you so much for watching. I love you.